Ikaapat na putsyam na kabanata. Dinggin ninyo ito, ninyong lahat na mga bayan. Pakinggan ninyo, ninyong lahat na nananahan sa daigdig. Nang mababa at gayon din ng mataas, ng mayaman at ng dukha na magkasama. Ang aking bibig ay magsasalita ng karunungan, at ang pagbubulay ng aking puso ay magiging sa pag-unawa. Ikikiling ko ang aking panig sa talinghaga, ibubuka ko ang aking malabong sabi sa alpa. Bakit ako matatakot sa mga kaarawan ng kasamaan? Pagka kinukulong ako ng kasamaan sa aking mga sakong? Silang nagsisitiwala sa kanilang kayamanan at nangaghahambog sa karamihan ng kanilang mga kayamanan. Wala sa kanyang makatutubos sa ano pamang paraan sa kanyang kapatid, ni magbibigay man sa Diyos ng pangtubos sa kanya. Sapagkat ang katubusan ng kanilang kaluluwa ay mahal, at ito'y naglilikat magpakailanman. Upang siya'y mabuhay na lagi, upang siya'y huwag makakita ng kabulukan. Sapagkat nakikita niya na ang mga pantas ay nangamamatay, ang mangmang at gayon din ang hangal ay nililipol, at iniiwanan ang kanilang kayamanan sa mga iba. Ang kanilang pag-iisip sa loob ay na ang kanilang mga bahay ay mananatili magpakailanman, at ang kanilang mga tahanang dako ay sa lahat ng salit-saling lahi. Tinatawag nila ang kanilang mga lupain ayon sa kanilang sariling mga pangalan. Ngunit ang tao'y hindi lalagi sa karangalan. Siya'y gaya ng mga hayop na nangamamatay. Itong kanilang lakad ay kanilang kamangmangan. Gayon may pagkatapos nila ay sinasang-ayunan ng mga tao ang kanilang mga kasabihan. Sila'y nangatakda sa Sheol na parang kawan. Kamatayan ay magiging pastor sa kanila. At ang matuwid ay magtataglay ng kapangyarihan sa kanila sa kinaumagahan. At ang kanilang kagandahan ay mapapasa Sheol, upang matunaw, upang mawalan ng tahanan. Ngunit tutubusin ng Diyos ang aking kaluluwa sa kapangyarihan ng Sheol, sapagkat tatanggapin niya ako. Huwag kang matakot pagka may yumaman, pagka ang kaluwalhatian ng kanyang bahay ay lumago. Sapagkat pagka siya'y namatay ay wala siyang dadalhin, ang kanyang kaluwalhatian ay hindi bababang susunod sa kanya. Bagaman habang siya'y nabuhay, ay kanyang pinagpala ang aking kaluluwa. At pinupuri ka ng mga tao pagka gumagawa ka ng mabuti sa iyong sarili. Siya'y paroroon sa lahi ng kanyang mga magulang. Hindi sila makakakita kailanman ng liwanag. Taong nasa karangalan at hindi nakakaunawa ay gaya ng mga hayop na namamatay.